Magandang araw nga sa inyo lahat ng mga idol. Ako si Ryan Ambon, Bundokerong Gala ng Tanay. Ngayong araw ay inagahan kong uh, gumising. Gawa ng ako ay papasok sa paaralan at syempre nagsaing na rin ako naman ay makapag-almusal. Pagkatapos niyan mga idol, ako ay uh, naligo naman at nag-ayos na ng aking sarili para sa pagpasok ko sa school. Sa mga oras na yan mga idol ay nakasakay na nga ako sa jeep papunta ng Batanggasan kung saan mag-aabang naman kami ng sasakyan papunta ng Cogeo. Mga labinlimang minuto ang aming inintay ay uh, dumating na rin yung aming uh, sasakyan papunta ng Cogeo. At uh, syempre pagkatapos ng mga idol ay uh, nagbiyahe naman ako papunta ng Tropical kung saan malapit na roon ang aming uh, paaralan. So sa mga sandaling yan mga idol ay uh, naglalakad ako sa footbridge papasok nga at papunta doon sa aming uh, eskwela na ni mga idol. At ayan mga idol, natatanaw ko na yung aming uh, eskwelahan. At uh, syempre mga idol ay papasok tayo diyan ngayong uh, araw na ito at gawa ng tayo mag-aaral muna hani. Wala muna tayo mga idol sa kagubatan na ito muna tayo sa kabayanan ngayon at sa ating uh, paaralan para tayo ay mag-aral at matuto hani, ng uh, mga dapat nating matututunan. So ako nga pala idol ay nasa huling taon na sa kurso nga uh, Bachelor of Science in Information Technology.
Hello mga idol, uh, for today's video, wala tayo ngayon sa kagubatan. Andito tayo ngayon sa school para magsanay naman tayo, no? Hindi porke taga-bundok tayo, eh, hindi tayo nag-aaral, no? No. Andito tayo ngayon, wala muna tayo sa kagubatan. At, uh,
At ayun na nga hani mga idol. So dahil nga sa oras na ito ng uh, ating gawain, kaya naman magagawa na tayo niyang pinagagawa sa atin ng ating uh, instructor hani. So ayan yung internet hub na diyan isasaksak yung mga D S K, mga wire na gagawin namin. At siyempre meron ding crimping tool panglagot niya mga wire. At uh, siyempre yung R J forty-five para maayos na mai-connect doon sa hub yung wire hani na iyan <laughs> tinatawag nila hani. Oo, talaga naman masari-sari ito mga idol, talaga naman isang timbo niya mga wire na iyan mga idol. So kailangan yan idol hani talagang ganyan at yan yung uh, isa sa pinag-aaralan ng mga I T. So ayun na nga hani mga idol yung mga ka-eskwela ko. Oo, at talagang yabot ang yabot niya mga wire na yan ay kakabit doon sa uh, computer papunta diyan sa server. Ayun na hani mga idol ay ako'y nagagayat niya mga wire. Pinagkukulay-kulay ko na nga yan mga idol hani. At gawa ng pagka may isang uh, nagkamali ay hindi nga naman gagana yung connection. Kaya kailangan ay talagang nasa proper siya ni proper uh, connection yung gagawin natin. At iisa-isahin mo iyan, talaga namang bubuting-tingin, inaantok ko na nga diyan mga idol. Talaga namang hindi ari at talagang kailangan ay matapos ay siyempre yung aking mga kaklase ganun din na iyon sila sa kabilang uh, sulok at talagang may kani-kanya kami diyang uh, mga ginagawa. At uh, dahil nga kailangan na namin matapos iyan, ay iyan ay isa sa aming uh, activity.
sa araw na ito mga idol. At uh, talaga namang kani-kanya na iyang gawa. Oo, at talaga namang nagyayabot na yung isa kong kaeskwela diyan hani. Talagang oo ay kailangan ay mapagana iyan at pag hindi ay talagang dali. Oo daw naman hani. Kaya naman ay maigit natapos namin ng maayos. So yun nga lamang mga idol hani, yan ang aming ginawa para sa aming uh, pag-aaral bilang isang I T student. Maraming salamat.